Hello guys! So ayan, update ko lang kayo. Day three tayo ngayon sa Baguio and then nakaschedule kami sa Strawberry Farm and then after that, pupunta namin yung mga iba pang uh, tourist destination dito na hindi namin napuntahan kahapon kasi may mga ganapang nangyari. So ayan, update namin kayo sa mga biyahe namin. So, see you!
Buti, dito, dito naman tayo dumaan na, babe. Para maiba naman. Tapos,
My dog, my dog, my dog!
buti nga dito hindi gaano ma, ano yung pababa tsaka paakyat eh, no? Parang dito maganda dumaan mamaya.
At yung sinasabi nga ni Madam, dito daw puntaan natin.
Kaya nga eh. Eh kaso hindi ko naman alam kung ano yung ways. Tsaka hindi ko kabisado.
Ito.
Ganda ng tubig.
Ano? Kanina pa. Ang ganda. Ganda, no? Saan yung picture dyan? Kasi baka mag-stop dyan. Ang ganda, oh. My God, guys. Grabe. Ang ganda. Ang cute ng mga house nila dito. Ating ganito. So guys, yung entrance dito one hundred.
Doon na.
Ang ganda, oh. Hindi lang ang ganda.
Ganda. Ang daming tao.
My God, ang ganda! Ang dami tao.
Hmm.
Oh. My God, ang ganda! Ang laki! No?
Saan maganda? Doon, doon. Ito no, ganda rin doon. Punta sa taas dito.
Dito muna tayo. My God guys, super ang ganda dito. Ang taas nga lang. Tsaka nakakahingal akyatin talaga, promise. Ayan guys, oh. Yung iba dito parang under uh, construction pa. Pero super ganda na. Ayan ang ganda guys, oh. Papakita ko guys. Oh. Hello guys! So ito na yung pinakataas ng Igorot Stone. Grabe, sobrang taas. Ayan oh, kita mo. Doon kami nakapark. And then ito na yung pinaka ano. Parang hindi na namin kayang pumunta pa sa kabila. Ang taas. Oh my God.
Hmm?
So bali guys, tapos na kami dito and strawberry farm na kami. Tara na. Pasok na muna. Ikot mo pa ganun.
Yung gilid na madaming kainan.
Oo.
Hindi ba ito yun?
Iba to, puro mga ano to eh.
Okay, balik tayo doon.
Hello guys, so ito na, nasa strawberry farm na kami. So ayan, ang ganda-ganda guys. Ayan oh. Ang lawak dito guys, grabe promise. Oh. Siyempre bibili kami ng ano, strawberry na talagang ano, fresh na fresh. Kasi iba biyahe namin eh. Mga seven to eight hours ang biyahe namin pag nakamotor kami. So,
three hundred. Isang variety lang po, yung malaki. Naubos yung malalaking British ko.
Diba?
ha?
Dami nito.
Saan?
Ayun, oh, sarap.
Oo nga no, guys, ang daming lettuce dito. So bali, nasa farm kami ng strawberry. So, pero hindi lang strawberry yung mga nandito, halo-halo na. Merong, eto lettuce guys, oh. My God, ang ganda, my gosh. Tignan niyo, oh. Tapos guys, mura talaga strawberry dito. Ang lalaki ng mga mismong strawberry. Um, three hundred lang siya, yung pinakamalaki. Pero kung hindi nyo trip yung super laki ng mga strawberry, may maliliit din sila, one, uh, one hundred fifty. So, since kami, pampasalubong yun guys. So, tinodo namin. Nakakahiya kasi magbigay ng mga pucho-pucho lang. Guys, ang ganda oh. Kita nyo? Lawak niyan. May ganda, nakakahinga lang talaga maglakad. Tapos guys, ang ganda ng mga house sa likod. Kikita nyo ba? Ang ganda, promise. Tapos para may style din sila na parang ano dito, Hollywood. Nakikita nyo ba? I'm not sure kung nakikita nyo ah, yung Bollywood. Anyway, ayan, ang ganda.
Ayun, ayos na pala yung bali ulit.
Ang ganda dito. Yan, sobrang lawak dito guys. Hello guys! So ayan, tapos na kami sa strawberry farm. Uwi muna kami kasi uh, ang dami namin napabili, uh, napamili na ano, napasalubong at ang bigat ng motor. So kailangan namin bumalik sa accommodation. So sobrang lamig na dito guys. Time check, magto twelve pa lang. Pero grabe guys, oh. Grabe yung fog. Kita niyo yan guys. Ayan oh. Ang fog talaga dito, ang lamig. Yan, grabe guys, oh.
Ayun, oh.
Oh, oh my God! Ito nasa heaven, I swear. Sabihin niyo oh.
Oh, ganda, oh.
Ang ganda, wala pinakita, bubulak na na oh. Ang lamig. Oh my God. Hello guys, andito na kami sa Lourdes Grotto. No, grabe, napakataas talaga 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 guys, no? So, hindi namin sure kung kaya namin yan. Okay, guys.
Kaya lang medyo malapit na daw dito yung Hello guys, ito na yung Lourdes. Ah, continuation pa.
Dito ata yung heritage, no? Eco Park, sa taas.
Hindi ko alam. I'm not sure. Yan ang haba oh. Hanggang dun. Bali pala guys, malapit lang ang Mirador sa ano, Lourdes Grotto. Pero hindi na kami umakyat ng ano, ng hagdan kasi pagod na kami. <laughs> So para malaman nyo gaano kataas, ayan. My God. Ayan na si ano, si Mother Mary.
Malapit lang dito yung heritage eh. Mirador Peace Memorial, Rock Garden, Blue Moon. Madami pala siya dito.
Ang ganda dito guys, oh.
May throwback. Ayun, throwback. Throwback pala.
Ah, bali nasa baba pala yung mga ano. Ayan guys. Mirador. Ay, mahaba pala ng pila ng Mirador.
May pila.
Kasi dito na kami sa Mirador. Ang haba ng pila.
Oh, dito naman tayo. Ito, one hundred.
Ayan, oh, para makapagpa-picture ka dyan.
So, doon tayo sa dahan-dahan ka dyan, oh.
Ay, haba na. Kalalit naman ng ano, daan. Ang haba guys ng pila sa Mirador. My God. Pakita ko sa inyo. Akit lang kami. Ang ganda dito guys kasi ang lawak. Kitang-kita pa yung taas. Yung mga ano, ayan oh. Kitang-kita lahat ng mga bahay-bahay sa taas. Ayun, ang ganda oh. Hanggang doon sa dulo. Ayan, ayan yung Mirador. Kasi magiging view niyan ito. Tumigil ka baby.
Kailangan init eh. Silaw, oh.
Hmm. Ay my God, ang haba ng pila sa Mirador. Hindi yan ano, video yan.
Ay, video ba yan?
Mm.
Wala picture.
Ganda ng view dito guys. Hello guys, so ayan, ito yung Mirador. So wala kaming makita dito na. So kasi sobrang fog. So ayan, wala. Wala talaga. So hindi nakasama. Pero okay lang, lamig nga eh. Ayan, ganyan kahaba yung pila. <laughs> Nakisingit na lang kami. So, ayan, dito na lang kami sa mga bandang gilid. Ayun yung taas. O, ito yung situation ng Mirador. Ayan. Sobrang lamig. Sobrang fog. Ito pala ito guys, oh. Parang siyang castle.
Ano yan, babe?
Ha? Ha?
Ano yan?
Parang castle eh. Ganda. Ito na ba? Diplomat?
Oo, oh, ito na.
Shit naman.
Parking bus. Ay, ito na. Dito na ako
Ang laki pala siya sa personal.
Ito.
So ayan guys, nasa Diplomat kami. Ang laki-laki pala niya. And hindi naman siya for me creepy ah. Ayan. Tsaka nasa taas siya ng Mirador. Kung nasa Mirador na kayo, mas madali niyo itong mapupuntahan guys. So ayan. Yan ang Diplomat. So kung makikita nyo, kinover na lang din ng, ng mga kahoy yung mga entrance.
Tubog-tubog siya.
Kasi feeling ko ah, hindi na siya pwedeng pasukan kasi nga medyo delikado na sa loob.
Dito.
Hmm. Ayan na yun. Ikutin muna natin ang ah. Hello guys, so ayan, nasa Diplomat na kami. So maganda yung area dito. Ayan. Ganda. So ito yung Diplomat. Hindi naman siya ganun ka-creepy for me. Ayan o.
Parang ako lagi paborito nito kahit naman ano eh, sa Malacanang eh.
Pero mga dito dali na, talikod.
Hmm.
Kasama yung ano ah. Titigil ako.
Hello guys, so ayun, kakatapos lang namin sa Diplomat Hotel and then sa Valley of Colors na kami. Medyo five minutes yung layo niya dito sa Diplomat Hotel and after nito kakain na kami and then pahinga na lang. And then bukas, balik na ng Manila and then back to normal. So ayan. Paligid ka lang pala kasi siya, babe.
O dito na ako tayo, picture picture lang dito, diba?
Meron yun doon, babe. Yung parang tatanong na. My God, ang cute!
Binidyo mo yung Bell Church?
Yes.
Ay, akyatan na naman tayo. Kasi ganda rin. Ah.
Pero nga sabi niya pala dito. Hello guys, andito na kami sa Bell Church. So ayan, ito yung pinaka-last destination na namin kasi tapos na kami sa Color of Valley. Ang ganda rin sa Color of Valley kaso limited lang kasi ang walang parkingan dun. Ang dami ring tao. So ayan, yung jowa ko. Ito guys. Ang ganda guys dito oh. Ang lawak.
Paano ka dito? Ah, pa-picture ko.
Magdadasal ka ba? Hindi, magdadasal yan. Loko ka.
Oh, ayaw mo magdasal?
Chinese ka ba?
Ay, Chinese ka ba?
<laughs> Loko.
Ay, Chinese ka ba?
Oo. Pero pwede naman.
Di ba Chinese ka?
Oo, pero
Daming isda oh. Tilapia. Tara.
Tama, babae din. Ganito.